Nang ang akala'y isang ordinaryong paghinto sa trapiko ay biglang naging sandali na maaaring magbago ng buong karera ng isang pulis, ang kanyang pinakamalalim na mga paniniwala ay hinamon ng isang katotohanang hindi niya inaasahan. Ang lalaking kanyang pinahinto ay hindi pangkaraniwang driver, hawak nito ang kapalaran ng pulis sa kanyang mga kamay. Habang ang araw ay unti-unting lumulubog sa Sacramento, pininturahan ng mga guhitan ng ginto at amber ang kalangitang dapit hapon. Si Marcelo Fuentes ay pauwi na matapos ang isang mahabang, nakakapagod na araw sa opisina. Banayad na humuhuni ang kanyang sedan habang inaayos niya ang air conditioning, sabik na iwan ang stress ng buong araw. May marahang tugtog mula sa radyo, nagbibigay ng tahimik na pahinga mula sa ingay ng abalang lungsod. Paglapit niya sa isang interseksyon, sakto namang nag-yellow ang ilaw, kaya siya'y bumagal hanggang tuluyang naging pula. Doon, biglang nagliwanag ang kanyang rear-view mirror ng mga kumikislap na bughaw at pulang ilaw, kasunod ang matinis na huni ng sirena. Luminga si Marcelo sa likuran, bahagyang nagtataka. Huminto siya sa gilid ng kalsada at binaba ang bintana nang huminto ang police cruiser sa likuran niya. Bumaba mula rito si Officer Bradley Larson, isang lalaking nasa kalagitnaang 30 anyos, may buzz cut at ang badge na kumikislap na nakapaskil ng may pagmamalaki sa kanyang dibdib. Inayos ang sinturon, lumapit si Larson sa kotse ni Marcelo na may kumpiyansang hakbang, parang isang taong sanay na mag-utos. "Lisensya at rehistro," matigas na sabi ni Larson. Kalmado ang boses pero may halong autoridad. Tahimik na kumuha si Marcelo ng rehistro mula sa glove compartment at inabot ang lisensya. Mapanatag at maingat ang kanyang kilos pero ramdam niya ang matamang pagtingin ni Larson, tila ba may hinihintay pa itong iba. "Alam mo ba kung bakit kita pinahinto?" tanong ni Larson, yumuko sa bukas na bintana. "Hindi po ako sigurado," magalang na sagot ni Marcelo, kalmado, ngunit diretso ang tono. "Hindi ka huminto ng buo sa ilaw," sabi ni Larson, bagaman may kaunting pag-aatubili sa boses. Bahagyang kumunot ang noo ni Marcelo saka marahang tumango. "Ganun po ba? Akala ko po bumagal na ako ng sapat, pero naiintindihan ko."
Hindi agad sumagot si Larson. Bagkus, tumagal siya sa gilid ng bintana, mas matamang pinagmasdan si Marcelo. Hindi na ito basta simpleng traffic stop para kay Larson. Hindi na sa kanyang isip. May nagbago sa tindig ni Larson, tahimik ngunit malinaw, na para bang nagpasya na siyang may mas malalim pang dahilan ang paghinto. Tumingin siya sa lisensyang hawak. "Hindi ka taga rito, ano?" tanong niya. Sandaling nag-isip si Marcelo bago sumagot. "Lumipat po ako rito ilang buwan na ang nakalipas. Nasa lisensya po ang address ko." Ngunit tila hindi naman talaga nakikinig si Larson. Lalong tumalim ang kanyang mga tanong. Tila lumilihis na ang focus mula sa simpleng paglabag. Ang kalmadong kilos ni Marcelo ay tila lalo pa niyang ikinainis, kaya yumuko pa lalo si Larson. "Bakit ba nagmamadali ka?" "Pauwi na po ako," sagot ni Marcelo. Manatiling kalmado ang boses niya, pero ramdam ang lumalakas na tensyon. Para kay Larson, hindi na basta driver si Marcelo. May iba siyang nakikita, isang bagay na nagpapausbong ng hinala. Ramdam ni Marcelo ang tumitinding presyon, ngunit nanatili siyang kalmado. Hindi alam ni Larson na ang katahimikan ni Marcelo ay hindi kahinaan, kundi kontrol. At ito pa lamang ang simula. Umatras si Larson, dahan-dahang tiniklop ang mga dokumento ni Marcelo bago ipinasok sa bulsa ng kanyang uniporme. Tumayo siya ng tuwid, suot ang banayad na mapanlibak na ngiti, parang tiyak na niya kung anong klaseng tao si Marcelo. "Bumaba ka nga sa sasakyan," utos ni Larson. Bahagyang humigpit ang hawak ni Marcelo sa manibela pero nanatiling mahinahon ang mukha. "May partikular po ba kayong dahilan, officer?" mahinahong tanong niya. Kumibot ang labi ni Larson pero agad itong itinago. "Sinabi ko nang bumaba ka, huwag mong pahirapan ang sarili mo." Bumigat ang hindi binanggit na banta sa paligid. Dahan-dahang huminga si Marcelo, saka binuksan ang pinto. Pagkababa niya, sinuri siya ni Larson mula ulo hanggang paa. Mas matangkad ng kaunti si Marcelo kaysa sa pulis, may malapad na balikat, ngunit payapa ang kanyang tindig. Ang kanyang maayos na suit ay nagpapakita ng propesyonal na buhay. Ang makintab na sapatos ay tanda ng pagiging maingat, pero parang walang halaga ang lahat ng iyon. Tinuro ni Larson ang harap ng kotse. "Itaas ang mga kamay mo."
Sumunod si Marcelo, mabagal at maingat. "May particular po ba kayong hinahanap, officer?" Tanong niya. Bahagyang ngumisi si Larson. "Routine lang. May mga insidente kasi rito, hindi pwedeng magpakakampante." Bahagyang tumagilid ang ulo ni Marcelo, tumitig kay Larson. "Mga insidenteng kinasasangkutan ng mga lalaking nakasuot ng business suit at nagmamaneho ng sedan o may iba pa kayong pakay?" Parang sumapol ang tanong, sandaling nag-alinlangan ang kumpiyansa ni Larson. Tumindig siya, ang kamay ay dumantay sa sinturon, isang di sinasadyang reflex. "Ingat ka sa pananalita mo," tumigas ang boses. "Tanong lang naman po," kalmado pa ring sagot ni Marcelo. Walang hamon sa boses, pero may tahimik na lakas na lalong nagpagulo sa pulis. Lumapit si Larson, muling kumunot ang mga mata. "Mukhang kabisado mo ang ganitong proseso, ah. May tinatago ka ba?" Pinatagal ni Marcelo ang katahimikan bago sumagot. "Wala po, officer. Naniniwala lang akong mahalagang klaro kung bakit nangyayari ang mga ganitong sitwasyon. Transparency, ika nga." Napangisi si Larson pero hindi sumagot. Umatras siya, mabagal na naglakad-lakad sa harap ng kotse. May kakaibang pagbabago sa sitwasyon na hindi niya maipaliwanag, hindi katulad ng inaasahan ng reaksyon ni Marcelo. Walang takot, walang kabang tingin, walang nanginginig na kamay. Sa halip na takot o pagkabalisa, ang dala ni Marcelo ay isang tahimik na lakas, isang kalmadong kumpiyansa na lalong nagpagulo kay Larson. "Mukhang sigurado ka sa sarili mo," bulong ni Larson, na para bang mas sinasabi ito sa sarili kaysa kay Marcelo. "Parang alam mo na kung paano matatapos ito." Ngunit hindi pumayag si Marcelo na mahila sa bitag. Bahagya lang niyang iniling ang ulo. "Hindi ito tungkol sa kumpiyansa, officer," mahina niyang sabi. "Tungkol ito sa respeto." Sandaling tumigil si Larson, dumaan sa mukha niya ang isang kisap ng pag-aatubili bago siya muling bumaling kay Marcelo. Ang mapanlibak ng ngiting suot niya kanina ay nawala, napalitan ng mas matalim, mas depensibong anyo. Bumuka ang bibig niya na parang sasagot, ngunit walang lumabas na salita. Ang matatag na presensya ni Marcelo ay labis na nakakabahala sa kanya, isang bagay na hindi niya maipaliwanag. Humaba ang katahimikan sa pagitan nila, makapal at puno ng tensyon, parang hangin bago dumating ang bagyo.
Unti-unting napagtanto ni Larson na hindi ito umaayon sa inaasahan niyang mangyari. Pero sa halip na umurong, lalo siyang nagpilit, determinado na huwag mawalan ng kontrol. Mabilis na kumakadyot ang mga daliri niya sa holster sa baywang, galit na unti-unting bumubukal sa ilalim ng kanyang balat. Hindi siya sanay na hinahamon, lalo na ng isang tulad ni Marcelo. Mabilis na luminga ang mata niya sa kotse, naghahanap ng dahilan, kahit anong dahilan, para bigyang katwiran ang nararamdaman niya. "Harap ka sa kotse at ilagay ang mga kamay sa hood," matalim na utos ni Larson. "Kailangan kong tiyaking wala kang armas." Tumaas ang kilay ni Marcelo, bakas sa mukha ang halo ng gulat at tahimik na hindi makapaniwala. "Armas?" Ulit niya, kalmado, pero may halong pagtataka ang boses. "Mukha ba talaga akong may dalang armas?" Sumikip ang panga ni Larson, lumilitaw ang bitak sa dati niyang maayos na anyo. "Hindi ko na uulitin." Tumigil sandali si Marcelo, may isang bagay na kumislap sa kanyang mukha na mahirap basahin. Saka, nang walang ibang sinabi, dahan-dahan siyang lumingon at inilapat ang mga kamay sa hood ng kotse. Sa likuran niya, lumapit si Larson. Ang tunog ng kanyang bota sa aspalto ang tanging pumunit sa mabigat na katahimikan. Mabilis at marahas ang pagsiyasat ng pulis, madiin ang kamay sa likod at tagiliran ni Marcelo, tumatagal ng higit sa kinakailangan. Hindi lang ito simpleng paghanap ng armas, isa itong pagpapakita ng kapangyarihan, isang tahimik na pagtatangkang pukawin ang reaksyon. Ngunit hindi gumalaw si Marcelo, hindi siya kumunot, hindi siya umatras, nanatili siyang ganap na tahimik, hindi natinag. "Wala," bulong ni Larson sa wakas, umatras siya. May bakas ng pagkainis sa boses niya, parang ayaw niyang aminin na wala siyang nakita. Dahan-dahang bumaling si Marcelo, hinarap ulit siya. Nanatiling kalmado ang ekspresyon, pero matalim at malinaw ang mga mata. "Siyempre wala," payak niyang sabi. "Ngayon, officer, kung tapos na tayo dito." "Hindi pa ako tapos!" Singhal ni Larson, mabilis na pinutol siya, tumaas ang boses. Mabilis na lumabas ang mga salita, sumasalamin sa desperasyong manatiling may kontrol. "Mukhang alam mo masyado ang mga pwedeng at hindi ko pwedeng gawin. Bakit?" Nakatawid si Marcelo ng mga braso sa dibdib, nananatiling relaxed kahit bumibigat ang tensyon sa pagitan nila. "Marami na akong karanasan sa mga pulis," pantay niyang sagot. "Sabihin na lang nating marami na akong natutunan sa paglipas ng panahon." Nagtalim ang mga mata ni Larson, puno ng hinala. "Ganun ba? Abogado ka ba o ano?"
May bahagyang ngiti sa labi ni Marcelo. Parang ganun. Ang kalabuan ng sagot ay lalo pang nakairita kay Larson. Lumapit siya, pinapaliit ang agwat nila, bumaba ang boses sa isang mababa, nagbabantang tono. "Makinig ka. Sa tingin mo mas matalino ka sa akin? Sa tingin mo makakawala ka rito sa mga salita mo?" Matiyagang tinitigan siya ni Marcelo, kalmado at matatag, tumatangging umatras. "Hindi ko sinusubukang maging mas matalino, officer. Naniniwala lang ako sa katarungan at sa ngayon, parang wala akong nakikitang katarungan dito." Tumama ang mga salita niya na parang tahimik na hamon at hindi nakapagpigil si Larson. "Katarungan?" Tumaas ang boses ni Larson, may pangungutya. "Sa tingin mo ito'y tungkol sa katarungan? Mga katulad mo palagi." Bigla siyang huminto, pinutol ang sarili, pilit nilulon ang natitirang salita. Ngunit kahit hindi natapos, nakabitin sa hangin ang dinasabi, parang madilim na ulap. Hindi nagbago ang mukha ni Marcelo, pero may bahagyang pagbabago sa kanyang tindig, isang tahimik na senyas na narinig niya ang hindi sinabi. "Mga katulad ko?" Mahinang ulit ni Marcelo, ang boses mababa pero may bigat. Nanigas si Larson, umatras na parang na-realize niyang may nilampasan siyang linyang hindi na niya maibabalik. "Alam mo kung ano ang ibig kong sabihin," bulong niya, pero mahina na ang boses, mas hindi sigurado. "Alam ko nga," malumanay na sagot ni Marcelo. Ang kanyang pagiging kalmado ay hindi na pasibo. Naging matalim ito para bang espada na tumagos sa depensa ni Larson. "At alam nating pareho, matagal nang hindi ito tungkol sa traffic stop." Bumuka ang bibig ni Larson para sumagot pero walang lumabas na salita. Sa unang pagkakataon, nagmukha siyang hindi sigurado, parang ang lupa sa ilalim niya ay gumagalaw. Nagbabago ang kapangyarihan sa pag-uusap. At sa unang pagkakataon, hindi niya alam kung ano ang susunod na gagawin. Ngunit hindi pa dumarating ang tunay na sandali ng katotohanan. Nasa unahan pa iyon, isang sandaling hindi niya kailanman makakalimutan. Pinunit ng boses ni Marcelo ang mabigat na katahimikan, matatag at kalmado. "Officer, sa tingin ko, oras na para malaman mo kung sino talaga ako." Kumunot ang noo ni Larson, may iritasyon sa mukha. "Wala akong pakialam kung sino ka," sagot niya, pero may bahagyang panginginig sa boses na nagbunyag ng kaba. Dahan-dahang ipinasok ni Marcelo ang kamay sa bulsa, maingat at kontrolado ang kilos.
"Kukunin ko lang ang badge ko," sabi niya ng maingat habang nakamasid sa kamay ni Larson na napapitlag sa holster. "Walang kailangan gawing magulo. Gusto ko lang ipakita sa'yo." May bigat na hindi binanggit ang kanyang mga salita. Sinundan ng mata ni Larson ang kamay ni Marcelo habang inilabas nito ang isang leather wallet at binuksan, ibinunyag ang kumikislap na badge sa loob. "Marcelo Fuentes," sabi ni Marcelo, kaswal ang tono, parang nagpapakilala lang sa kapitbahay. Nanigas si Larson. Mabilis na naglipat ang tingin niya mula sa badge pabalik sa mukha ni Marcelo, naghahanap ng kahit anong palatandaan na ito'y isang biro. Ngunit wala siyang nakita ni katiting na bakas ng pagbibiro sa mukha ni Marcelo, tanging tahimik na autoridad, may halong pagkadismaya. "Internal Affairs," ulit ni Larson, bahagyang pumipiyok ang boses sa bigat ng mga salita. Ikaw ay..." "Oo," marahang pinutol siya ni Marcelo, iniligtas siyang tapusin pa ang pangungusap. "Ako ang responsable sa pag-oversee ng asal ng mga opisyal. Tungkulin ko ang siguraduhin na ang bawat may suot ng badge na ito ay namumuhay ayon sa mga halaga at integridad na kinakatawan nito." Nawala ang kulay sa mukha ni Larson. Ang kumpiyansang suot niya ilang minuto lang ang nakaraan ay tila nagkrus na sa harapan ni Marcelo. Bahagya siyang umatras, parang biglang naging mabigat na ang badge na kanyang suot. Lumapit si Marcelo, isinarado ang puwang na likas na nilikha ni Larson. "Alam mo ba kung ano ang pinakanakababahala sa encounter na ito, Officer Larson?" Tanong niya, kalmado ngunit matalim ang boses. Tahimik si Larson, mukhang isang taong naligaw sa malalim na tubig na hindi niya namalayang pinasok. "Hindi ang profiling," nagpatuloy si Marcelo, matatag ang boses. "Bagaman masama na iyon, hindi rin ang pag-escalate mo ng walang dahilan. Ang mas nakababahala, ginawa mo lahat ito nang hindi mo man lang alam kung sino ako. Inakala mong hindi ko alam ang aking mga karapatan. Akala mo hindi ko naiintindihan ang mismong mga batas na dapat mong ipagtanggol." Bahagyang bumuka ang bibig ni Larson pero walang lumabas na salita. Hindi bumitiw si Marcelo sa pagtitig. Matatag ang kanyang tingin. "Tinuring mo akong ganito dahil hindi ako nagkasya sa imahen mo ng isang taong karapat dapat igalang," pagtatapos ni Marcelo. Hindi malakas o galit ang kanyang mga salita pero may bigat na parang hatol. "At hindi lang yan problema ko, officer. Yan ay problema para sa bawat taong makakasalamuha mo habang suot mo ang unipormeng iyan."
Bumagsak ang mga balikat ni Larson sa bigat ng katotohanan. Muling tumingin siya sa badge na hawak ni Marcelo, parang umaasa na kung hindi niya ito tititigan ng matagal, mawawala ito. Umatras si Marcelo, binigyan siya ng sandaling makabawi. Ngunit nanatiling matatag ang boses niya. "Ganito ang mangyayari," sabi niya, pantay ang tono. "Aatras ka, ibabalik mo ang aking mga dokumento at mag-iisip ka ng mabuti bago ka magsalita ulit." Nag-alinlangan si Larson, bahagyang bumukas ang bibig na parang tututol, pero hindi niya maituloy. At ang pag-aatubiling iyon ang nagdesisyon para sa kanya. "At pagkatapos," dagdag ni Marcelo, bahagyang bumaba ang tono, "makakarinig ka pa ulit mula sa akin. Hindi bilang driver na pinahinto mo ngayong gabi, kundi bilang taong magpapasya kung karapat-dapat ka pa bang magsuot ng badge na iyan." Nilunok ni Larson ang laway, namula ang mukha habang lumulubog ang katotohanan. Dahan-dahan niyang inabot ang lisensya at rehistro ni Marcelo mula sa kanyang bulsa, bahagyang nanginginig ang kamay habang iniabot ito. Tahimik na tinanggap ni Marcelo, ipinasok sa kanyang wallet. Lumakad siya pabalik sa driver's side, huminto sandali na may kamay sa door handle. Lumingon siya, muling tinitigan si Larson sa huling pagkakataon. "Tandaan mo ito, Officer Larson," sabi ni Marcelo, matatag ngunit banayad ang boses. "Hindi ka ginagawang mas mataas ng badge, ginagawa kang responsable sa lahat." At sa ganong salita, bumalik si Marcelo sa loob ng kanyang kotse at pinaandar ang makina. Naiwan si Larson sa humihinang liwanag ng dapit-hapon, yumanig ang kumpiyansa at nakabitin ang hinaharap. Pero para kay Marcelo, hindi pa tapos ito, hindi pa malapit. Ang susunod niyang hakbang ang magpapayanig sa buong departamento. Tahimik ang biyahe pauwi, pero hindi matahimik ang isipan ni Marcelo. Paulit-ulit na bumabalik ang eksena, hindi dahil ito'y bihira, kundi dahil ito'y masyadong pamilyar. Hindi si Larson ang una niyang na-encounter na ganito, at alam niyang hindi rin ito ang huli. Ngunit sa pagkakataong ito, may kapangyarihan siyang gumawa ng pagbabago. Kinabukasan ng umaga, nakaupo si Marcelo sa likod ng kanyang mesa habang ang banayad na sikat ng araw ay sumisilip sa mga blinds ng kanyang opisina sa Sacramento Police Department's Internal Affairs Division. Nakabukas sa harapan niya ang isang file, Officer Bradley Larson. Hindi malinis ang record nito. May mga maliliit na reklamo na nakatala sa mga pahina.
Hindi propesyonal na kilos, kadududahang traffic stop, malabong mga paratang na hindi kailanman naimbestigahan ng maayos. Humilig si Marcelo sa kanyang upuan, pinagdikit ang mga daliri habang nag-iisip. Hindi lang si Larson ang iniisip niya. Iniisip niya kung ano ang kinakatawan ni Larson dahil hindi si Larson ang nag-iisang problema. Isa lamang itong sintomas ng mas malalim na suliranin. At hindi interesado si Marcelo na tambakan lang ng patch ang lumulubog na barko. Isang katok sa pinto ang humila sa kanya mula sa pag-iisip. Pumasok si Linda, ang kanyang assistant, may hawak na tumpok ng mga ulat. "Magandang umaga, Mr. Fuentes," bati ni Linda. "Narito na po ang summary ng mga kaso ng misconduct noong nakaraang buwan. At pinaalala rin po ni Chief Aquino ang tungkol sa department review sa susunod na linggo." Tumango si Marcelo, kinuha ang mga file mula sa kanya. "Salamat, Linda," sagot niya. "Pakischedule na rin ng meeting kay Chief Aquino ngayong hapon. May kailangan akong pag-usapan." Bahagyang nag-atubili si Linda, napansin ang seryosong tono niya. "Siyempre po," mahinang tugon bago muling lumabas ng silid. Bumalik si Marcelo sa pagbasa ng file ni Larson, ngunit lumalampas na ang kanyang iniisip sa mga pahina. Hindi lang ito tungkol sa isang tao. Tungkol ito sa kulturang humahayaan sa mga opisyal na maniwalang tama ang ganitong mga kilos. At kung may natutunan si Marcelo, iyon ay ang kulturang iyon ay hindi nabubuo sa tsamba. Nabubuo ito sa pamumuno. Maya-maya, nakaupo na si Marcelo sa tapat ni Chief Aquino sa isang tahimik na conference room. Si Aquino, isang veterano sa serbisyo na may bahagyang uban at matatag na presensya, ay nakasandal habang maingat na nakikinig kay Marcelo habang ikinukwento ang nangyari sa traffic stop. "Pwede ko naman sanang palampasin bilang isa na namang masamang encounter," matatag ngunit kalmadong sabi ni Marcelo. "Pero ang balewalain ito ang magiging tunay na pagkakamali," nagpatuloy si Marcelo. "Hindi lang isang beses ang ganitong asal ni Larson, ipinapakita nito kung gaano pa kalayo ang kailangan nating lakbayin." Hinimas ni Chief Aquino ang kanyang sentido, bumuntong hininga ng malalim. "Dumating na rin sa mesa ko ang pangalan ni Larson dati," tahimik niyang pag-amin. "Naayos na namin, internal." "Tahimik," itinama ni Marcelo, "at iyan ang mismong problema. Ang katahimikan ay hindi nag-aayos. Ang katahimikan ang nagpapatuloy nito. Kailangan nating tumigil sa pananahimik. Kailangan nating magsalita." Tumingin si Aquino kay Marcelo, bakas sa kanyang pagod na mga mata ang bigat ng usapan. "Ano ang gusto mong gawin?"
Isang kumpletong pagsusuri ng departamento, matatag na sagot ni Marcelo, walang pag-aalinlangan. Hindi lang titignan ng bawat opisyal, kundi pati kung paano tayo nagsasanay, ang mga patakaran na sinusunod natin, at kung paano natin pinananagot ang ating mga sarili. Hindi na natin pwedeng itago ang mga ganitong problema. Kung hindi natin itataas ang pamantayan sa ating sarili, paano tayo aasahan ng publiko na pagkatiwalaan tayo? Sumandal si Aquino pasulong, pinagdikit ang mga kamay sa ibabaw ng mesa. Alam mong guguluhin mo ang maraming bagay sa gagawin mong ito. Maganda, payak na sagot ni Marcelo. Matagal na itong nararapat. Sa mga sumunod na linggo, napuno ang mga araw ni Marcelo ng mga pagpupulong, panayam at ulat. Walang kapagurang kumilos siya, nangangalap ng datos, nakikipagpulong sa mga opisyal, at nagsasagawa ng mga bukas na forum kasama ang komunidad. Ang traffic stop kay Larson ay nagsindi ng mas malaking bagay. Naging simula ito ng pagtulak sa departamento na harapin ang mga hindi komportableng katotohanan. Samantala, ipinatawag si Larson sa isang internal hearing. Hindi itinago ni Marcelo ang papel niya rito. Umupo siya mismo sa tapat ni Larson, pinanood ang opisyal na halatang naiilang sa mga tanong. Sa huli, nasuspinde si Larson. Ngunit alam ni Marcelo na hindi ang pagpaparusa kay Larson ang tunay na tagumpay. Ang totoong panalo ay ang matiyak na wala ng susunod pang Larson. Pagkaraan ng ilang buwan, nakatayo si Marcelo sa isang podium sa isang event ng komunidad, nagsasalita sa harap ng mga opisyal, leader ng lungsod at mga residente. Hindi niya pinagtuunan ng sisi ang talumpati. Sa halip, pinagtuunan niya ang responsibilidad, ang kolektibong tungkulin nilang lahat na bumuo ng isang sistemang makatarungan para sa lahat. Hindi lang ukol sa accountability ang kanyang mga salita. Isa itong pangakong mas mabuti. Ang katarungan ay hindi lang tungkol sa paghuli ng masasama, sabi ni Marcelo. Malakas ang tinig na bumabalot sa buong silid. Ito'y tungkol sa pagtitiyak na ang mga nangangakong magprotekta at maglingkod ay gumagawa nito ng may katapatan, katarungan at paggalang sa bawat taong makakaharap nila. Huminto siya, tinitigan ng buong madla. Iyan ang badge na pinaniniwalaan ko at iyan ang badge na sabay-sabay nating binubuo.
Umalingawngaw ang palakpakan, pumuno sa bulwagan, ngunit hindi nagpakabig si Marcelo. Para sa kanya, hindi ito ang dulo ng paglalakbay. Ito ang simula ng mas mabuting landas. Habang bumababa siya mula sa podium, sumulyap siya sa mga mukhang nakamasid sa kanya. May mga nag-aalinlangan, may mga umaasa, ngunit lahat sila nakikinig. Alam ni Marcelo na hindi magbabago ang lahat sa isang gabi, ngunit magbabago ito. At sa ngayon, sapat na iyon. Kung ang kwentong ito ay nakapukaw sa iyo, dugtong ng boses ng tagapagsalaysay, ibahagi mo ito sa isang taong kailangan itong marinig. Simulan natin ang mga pag-uusap na may kabuluhan, ang mga pag-uusap na nagdadala ng totoong pagbabago. Mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang makapangyarihang mga kwento. Mga kwentong humahamon sa atin, nagbibigay inspirasyon at nagpapaalala kung ano ang posible kapag tayo'y tumindig para sa tama.